Natin yung pagbabasa ng libro natin. Sakit at Lunas. Sino yung author? Ibn al-Qayyim, rahimahullah.
طيب، وما زلنا في الفصل الذي عقده الإمام ابن القيم رحمه الله في آثار الذنوب والمعاصي.
Dito pa rin tayo sa chapter yung mga epekto ng kasalanan at pagsuway.
فذكرنا من الآثار، قال حرمان العلم أول أثر،
Nabanggit natin yung unang epekto ng mga kasalanan at pagsuway, yung pagkakait sa atin ng kaalaman.
والثاني قال وحشة يجدها العبد بينه وبين الله،
Yung pangalawa, yung pakiramdam na siya ay malayo o napag-isa, malayo siya kay Allah subhanahu wa ta'ala.
وكذلك قال حرمان الرزق،
Okay? Yung sunod, yung pagkakaitan tayo ng mga kabuhayan at biyaya.
وقال وحشة بينه وبين الناس،
Yung sunod, yung pakiramdam na malayo tayo sa mga tao, lalong-lalo sa mga matutuwid na mga mananampalataya.
والخامسة قال تعسر أموره عليه.
Yung panglima, yung kahirapan ng pamumuhay, kagipitan.
طيب، هذه خلاص ترجمت؟ خمسة، نعم. طيب، السادسة قال الإمام ابن القيم رحمه الله: ومنها ظلمة يجدها في قلبه حقيقة يحس بها كما يحس بظلمة الليل.
Yung pang-anim daw, yung mararamdaman ng isang suwail makasalanan ang kadiliman. Kadiliman? Al-dhulma.
ظلمة، نعم، زي الظلام.
Na. Ah, kadiliman na kanyang maramdaman sa kanyang puso na kagaya sa kadiliman ng gabi.
طيب، قال فتسير ظلمة المعصية في قلبه كظلمة كالظلمة الحسية لبصره.
Hmm. Magpapatuloy itong kadiliman ng kanyang mga pagsuway at kasalanan sa kanyang puso, kagaya sa kadiliman, kadiliman ng gabi.
يقول الإمام: فإن الطاعة نور والمعصية ظلمة.
Sinabi ng may akda, sapagkat ang, ang pagtalima daw ay liwanag at ang kabaliktaran ng pagtalima, pagsuway. Ang pagsuway naman ay kadiliman.
قال: وكلما قويت الظلمة ازدادت حيرته.
Mahayal hayra.
يعني يحتار في الأمر، لا يعلم يذهب يمين يسار،
Yani al-ghay, al-dalal.
الضلال. نعم.
At habang tumitindi daw ang kanyang mga pagsuway at kasalanan, tumitindi ang kadilimang ito, habang tumitindi ang kadilimang ito, tumitindi rin ang kanyang pagkaligaw.
طيب، قال: حتى يقع في البدع والضلالات
Hanggang sa mahuhulog siya sa mga bid'a at mga pagkaligaw
والأمور المهلكة وهو لا يشعر.
at mga bagay na kakasadlakan niya nang hindi niya nararamdaman.
يقول الإمام ابن القيم: هذه الظلمة التي يجدها في قلبه شبهها كالأعمى الذي يسير،
Inihalintulad ng may akda Ibn al-Qayyim rahimahullah ang kadilimang ito na kanyang uh, naramdaman o natatagpuan sa kanyang sa kanyang uh, puso. Uh, shabahu li hadhihi lulma.
كالأعمى.
Ah, okay. Na inihalintulad ni Ibn al-Qayyim rahimahullah ang kadilimang ito na kanyang matatagpuan sa puso na kagaya sa kagaya sa isang bulag na naglalakad sa kadiliman.
طيب، مثل الأعمى الذي يخرج وليس معه أحد،
Hmm. Kagaya sa isang bulag, lumalabas, naglalakad, nang wala siyang kasama.
فتجده يسير لا ما يمر بحفرة إلا يقع فيها.
Ang bulag nito sa kanyang paglalakad, maaaring mahulog siya sa kuwan, mahulog siya sa hukay.
فهذه ظلمة في بصره. صاحب الذنوب والمعاصي يجد ظلمة في قلبه.
Ang kadilimang ito sa bulag ay nasa kanyang paningin, mata. Samantalang ang kadiliman ng ng su- sumusuway at uh, nagkakasala ay nasa kanyang puso.
طيب، فتجد هذه الظلمة لها أثر عليه، فما يمر من في بدعة صاحب الذنوب والمعاصي لأن الظلمة في قلبه إلا شربها، ولا يمر من شبهة إلا وقعت في قلبه.
Ang kadilimang ito ng isang makasalanan at sumusuway na sa puso niya, kaya lahat ng mga madadaanan niya, kagaya sa isang bulag na hukay, mahuhulog siya. Ang makasalanan man ito, lahat ng madadaanan niyang mga mga bid'ah, mga bid'ah at mga bagay na mayroong alinlangan, syubha, siya ay mahuhulog.
فيص-، فيصبح هذا العبد بسبب ذنوبه ومعاصيه والظلمة التي في قلبه لا يميز بين الحق والباطل.
Hanggang sa ang taong ito na gumagawa ng kasalanan, na nahulog sa mga bid'a at mga bagay na may alinlangan, hindi na niya makikilala ang tama at mali. Hindi niya makikilala ang ligaw at sa kagabay.
ابن القيم أتى بهذا الأثر من قول الله عز وجل: فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Pinagbatayan ni Ibn al-Qayyim rahimahullah ang epektong ito ng kasalanan na epektong matatagpuan natin sa ating mga puso ng kadiliman, aya sa Quran, uh, ang kanilang hindi sila, ang kanilang pagkabulag ay hindi bulag sa mata, kundi ang kanilang mga puso ang mga bulag.
ثم ذكر أثر عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما فقال:
Pagkatapos binanggit niya ang isang epekto mula sa salita o ulat ni Ibn Abba, Ibn Abbas.
نعم، قال: إن للحسنة، يقول ابن عباس: إن للحسنة ضياء في الوجه. هذا هو الواحد.
Sabi ni Ibn, uh, Ibn, uh, Ibn Abbas uh, radiyallahu anhu na ang mga mabubuting gawa daw ay liwanag. Ang mga mabubuting gawa ay liwanag sa mukha.
طيب، ثم نور في القلب، اثنين، نور في القلب،
So no, pagkatapos daw, liwanag sa puso. Mukha, puso. Pangalawa.
وسعة في الرزق،
Pangatlo, ito yung kaluwagan. Kaluwagan sa hanap buhay. Kabaliktaran ng kagipitan.
وقوة في البدن،
At pang-apat, lakas sa kanyang pangangatawan.
ومحبة في قلوب الخلق.
At yung pag-ibig o pagmamahal sa puso ng mga nilikha. Ibig sabihin, ng kanyang mga kapwa.
ون-، وإن للسيئة سواد في الوجه،
Gayon din naman, binakti, bina, binanggit niyang kabaliktaran na ang mga masasamang gawa ay kadiliman o itim sa mukha
وظلمة في القلب،
at kadiliman sa puso
ووهن في البدن،
at kahinaan sa katawan
ونقص في الرزق،
at kakulangan, pagkakulangan sa hanap buhay o biyaya.
وبغض في قلوب الخلق.
At lahat ay kabaliktaran, ano? At ano ang last sa palagay ninyo? Kabaliktaran ng pag-ibig.
pagkamuhi sa puso ng ating kapwa.
هذا يا أخوان آثار الذنوب والمعاصي،
Kaya ito yung mga epekto ng mga kasalanan at pagsuway
وذكرها ابن عباس رضي الله عنهما.
na kung saan na uh, binigkas, uh, binanggit ni Ibn Abbas na sinipi ng may akda. <clears throat>
طيب، نقول الأثر الذي نريد أن نترجمه، نقول ظلمة يجدها في قلبه حقيقة يحس بها كما يحس بظلمة الليل البهيم إذا ادلهم.
Okay, yung ating isasalin daw. Okay, yung ating isasalin, yung kadilimang nararamdaman sa ating puso. Ya Sheikh A'id, nutarjimuha jaydan.
طيب، ظلمة يجدها في قلبه
Yung kadilimang matatagpuan natin sa ating puso,
حقيقة
ito yung realidad o katotohanan
يحس يحس بها
na katotohanan nararamdaman.
كما يحس بظلمة الليل
Kagaya sa nararamdaman nating nararamdaman nating dilim ng gabi.
البهيم، الليل الذي ليس فيه قمر، شديد الظلمة،
Na sa gabi, yung matinding uh, matinding dilim. Hmm. Walang buwan.
إذا ادلهم، إذا يعني أتى الليل اشتدت الظلمة فيه،
Hmm. Kapag kapag ka dumating ang gabi, ang tinutukoy kapag uh, matinding ga, matinding kadiliman sa gabi na walang buwan kapag ka ito ay dumating.
كأعمى خرج
Kagaya daw sa bulag na lumabas
في ظلمة الليل يمشي وحده،
sa kadiliman ng gabi na naglalakad na mag-isa, bulag sa kadiliman pa ng gabi.
فتصير ظلمة المعصية لقلبه
Hanggang sa magiging ang kadiliman ng pagsuway sa kanyang puso,
كالظلمة الحسية لبصره.
kagaya sa kagaya sa realidad o literal na kadiliman ng gabi.
طيب، الأثر هذا الكم؟ السابعة. نعم. قال: ومنها أن المعاصي توهن القلب والبدن.
Hada sabi.
السابع. نعم.
Okay. Okay, yung mga pagsuway daw at kasalanan, ito'y nagpapahina, nagpapahina sa puso at katawan.
طيب، قال: أما وهنها للقلب فأمر ظاهر.
Ang tungkol sa kahinaan, kahinaan sa puso, mamahanaho, amruhu zahir,
طيب، دحين نشرح.
akin na.
بل لا تزال توهنه حتى تزيل حياته بالكلية. توهن القلب، إيه، تزيل الحياة بالكلية، يعني يموت القلب، تميت القلب.
Hatta tuzil, iz, izalatul haya, yani tumit.
نعم.
Na, na. Ah, okay. Ang kahinaan daw sa puso na epekto ng pagsuway at kasalanan,
قال: طيب،
uh, ito ay uh, yani uh, ihan tuhinul uh, qalb hatta tumituhu.
توهنه، يعني تضعفه حتى تميت.
Na. Okay, yung kasalanan ito na ang epekto ay maghi, magpapahina sa puso hanggang sa uh, tuluyang ang puso ito ay mamamatay.
طيب، الإمام ابن القيم رحمه الله ذكر أن الذنوب والمعاصي مثل المرض.
Okay, binig, uh, binig, binig, binanggit ni Ibn al-Qayyim rahimahullah na ang epekto ng mga pagsuway at kasalanan ay kagaya din sa epekto ng uh, ka, ng sakit.
طيب، فكلما ارتكب معصية زاد مرضه
Okay. Habang ang tao daw ay gumagawa ng mga pagsuway at kasalanan, dumit, tumitindi din ang kanyang sakit.
فيموت فيموت.
Hmm. Hanggang sa mamamatay.
والمقصود هنا بحياة الإيمان والكفر.
Ang tinutukoy dito na kamatayan, okay, kamatayan sa buhay ng iman.
طيب، فيصبح هذا القلب الميت لا يرد معصية،
Hmm. Hanggang sa dahil sa ang pusong ito na patay, hindi na niya tinatanggihan. Hindi niya tinatanggihan ang mga kasalanan.
فتزداد المعاصي وهو لا يشعر.
Dahil dyan, do, uh, dumadagdag ang mga kasalanan na pagsuway nang hindi niya na nararamdaman.
أما القلب الحي كما ذكر الله عز وجل فقال: إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون.
Hmm. Samantalang kung ihambing sa buhay na puso, pusong hindi uh, gumagawa ng kasalanan at pagsuway, sinasabi sa sinasabi sa Quran, mahiyalaya.
إن الذين اتقوا
Tunay na ang uh, mga taong mayroong takwa,
إذا مسهم
kapag uh, dinapuan sila ng anumang
طائف من الشيطان تذكروا
ng anumang pangkat ng syaitan, ibig sabihin ng anumang mga kasalanan,
فإذا هم مبصرون.
sila ay nakakaalala.
ويقول الله عز وجل: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم.
Kaya ang buhay na, na may ang buhay na puso nakakaalala sa kanilang mga kasalanan, ibig sabihin sila na numbalik. Kasi ang puso ay buhay. Sa isa pang aya na ang mga manampalataya daw kapag gumawa ng kasalanan, sila ay nakakaalala at humihingi ng kapatawaran.
قال: وأما وهنها للبدن
Okay, yan ang kahinaan sa puso. Samantalang ang kahinaan naman sa katawan,
فإن المؤمن قوته في قلبه،
okay, sapagkat ang mananampalataya daw, ang lakas niya ay nasa puso.
وكلما قوي قلبه قوي بدنه.
Habang lumalakas ang kanyang puso, lumalakas din ang kanyang katawan.
ما هو دليل ابن القيم على هذا الأثر؟
Okay, ngayon, ano daw kaya ang dalil ni Ibn al-Qayyim rahimahullah patungkol sa sinasabi niya ito? Habang lumalakas ang puso, lumalakas din ang katawan.
ها؟
Kala yaqwa imanuhu.
يقوى إيمانه. طيب إيش الدليل؟ الدليل
Ano daw ang dalil? <laughs> In shakartum la azidannakum.
صحيح دليل، لكن أبغى دليل أوضح
Uh, dalil daw yon.
من السنة فالأربعين النووية.
Alhamdulillah. Pero mayroon daw pinakamalinaw na dalil mula sa Al-Arba'ina Nawawi.
ألا وإن في الجسد،
Yung aya sa yung hadith. Tunay na sa katawan,
ألا إن في الجسد لمضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت
mayroong mudgha. Ang mudgha yung nabuong laman. Nabuong laman. Ang tinutukoy ay ang puso. Na kapag ka ito ay malusog daw, lahat ng kanyang mga gawa ay malusog.
يقول إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسدت الجسد كله.
Kapag ito ay malusog, pasa malusog ang buong katawan, at kapag ito ay uh, may sakit, may sakit din ang buong katawan.
طيب، ثم ذكر قال: وأما الفاجر فإنه وإن كان قوي البدن،
Samantalang ang isang tao daw na suwail, bagaman ang kanyang katawan ay malakas,
قال فهو أضعف شيء عند الحاجة، عندما يحتاج إلى قوته البدنية يكون ضعيف.
uh, Bagaman ang kanyang katawan, yung suwail na ito sa panlabas ay malakas, sa, sa mga bagay na kinakailangan, ang totoo, mahina.
طيب، قال: فتخونه قوته أحوج ما يكون إلى نفسه.
Mamanaw.
طيب، قال فهذه القوة، قوة بدنه هذا الفاجر، عندما يحتاج إليها تخونه هذه القوة. ودليل ابن القيم على هذا الكلام قال: وتأمل قوة أبدان فارس والروم
Na.
كيف خانتهم أحوج ما كانوا إليها عندما قابلوا من؟ الصحابة.
Ah, naam, naam. Okay, yung ang yung sinabi ng may akda ng isang suwail daw na tao, bagaman sa panlabas ang kanyang katawan ay uh, malakas, sa oras ng pangangailangan, para bang pinagkakanulo siya ng kanyang, kanyang lakas na ito. Hindi niya ito mapapakinabangan. At ang pinabatayan ng may akda, yung malalakas na hukbo ng, ng Persia at saka Rome, nang sinagupa sila ng hukbo ng mga Muslim, samantalang napakalakas ang kanilang hukbo. Pero talo, bakit? Kasi ang totoo, maging ang kanilang mga katawan sa panlabas ay mga malalakas, pero ang lakas na ito ay hindi magpapakinabang sa kanila. Kahit gaano pa kalakas, kung duwag naman ang puso, ano mangyayari? Na.
طيب، هذا الأثر السابع.
Okay. Ito yung ikapito na epekto.
نقول: ومنها أن المعاصي توهن القلب والبدن،
Okay, sa pangpito na ito, tandaan natin na ang mga pagsuway at kasalanan nagpapahina sa puso at katawan.
والدليل: ألا إن في الجسد مضغة
At ang dalil doon sa Arba'in na Nawawi, <clears throat> na nasa katawan ay mayroong namuong uh, laman. Kapag ito ay malusog, malusog ang buong katawan. At kapag ito ay may sakit o kaya sira, sira din ang buong katawan.
إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب.
Tapos binanggit sa hulihan ng propeta na ang namuong laman na ito ay ang puso.
هذا والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه.